Yung tenant namin may naiwan dito na isang ano, tray. Ayan. So akala ko naman na mga importante yung mga bagay. Ito pala yung mga kaldero ng mga ano, mga kaya ganda pa naman no sana. Kaya lang dami namang kaldero na dito. Mga ingredients, ayan. Ang dami yung mga masala siguro to. Mga ewan ko ano to, mga mga chili powder kasama rito. Ayan. So, wala nang space doon. Kailangan magtapon na. Ito yung ano nila sa tea. So itatapon ko yan kasi hindi naman ako nagti-tea. Ito lang ang sasagipin ko. Ayan, tray. Maganda pa. Para sa ano, para gamit sa ano, pagdi-drain ng mga gulay o kaya isda. May ano naman, asin ito. Kailan ba ang ano nito? twenty twenty-six, oh, September. Pwede pa yan. So ayan, tatapon ko na ito lahat.